NMAX version 2 mga bossing, eto 20,999 odo. Nasira ang pulley ni bossing, napabili tuloy ng bago dahil sa maling pesang nailagay sa kanyang pulley. So ingat sa pagbili ng pesa mga boss. So yun mga bossing, another day, another pulley set na naman. Marami ang nakapila. Eto, katatapos ko lang digrihan, mainit-init pa. Pang Honda Click 125 version 3. Ayan yung kanyang pulley at yung drive face na nasa jig. Tapos ko ng digrihan mga bossing. Gagawin ko naman dyan, kakalkalin ko naman yung pulley dito sa aming mini milling machine. At eto na nga mga boss, katatapos ko lang gawin. Hindi ko na binidyohan mga boss. Ayan, nakalkal ko na yung flyball ram. Isasalpak na to sa motor. Eto, umagang umaga, pila na agad sa labas kahit wala pa ako sa shop. Ayan, dagsa sila maghapon, kaya sobrang busy. Halos maghapon ako nakatayo sa harap ng machine, pagkakalkal, pagdidegree, at paggugroove ng mga bell. Medyo nagkaroon ng pila. Napakasolid ngayong Sabado. Napakasolid nyo mga boss. Ayan, yung iba't ibang motor na ating ginawa. At eto, pulley ng NMAX version 2 bago. Napabili si boss ng bagong pulley. So kinalkal ko na yan syempre. Ayan yung kanyang drive face. Kinalkal ko na yung pulley, nadigrihan ko na rin yung drive face. Pati yung bell, nagrubang ko na mga boss. Syempre, fine linear groove ng tirada natin dyan. Hindi yan magbabago. Itong pulley naman, nadigrihan ko na rin to. Tapos na rin to. Isasalpa ko na to sa customer natin na NMAX version 2. Ayan o, yung pulley. Pinakita ko lang, nakadegree na rin. Finish na. So halos lahat sila nagpapakalkal, nagpapadegree at nagpapagroove. At eto naman, Honda Click 125 version 1 mga boss. 7 years na, napakatibay. Wala man lang kaproblema-problema. Yung bell niya, bilog na bilog pa rin. Ginuruban ko. Katatapos lang. Ayan, mainit-init pa. Ayan, napakabisa. Fine linear groove pa rin yung tirada natin dito mga bossing. Napakatibay ng pyesa nito. Yung mga sinaunang FI scooter talaga. Mga unang version. Napakatitibay. Pulley set lang ang napalitan dito. Napalitan ng mumurahin. At ngayon, magpapalit siya ng lining mga boss. Ayan, oh, 7 years. Makapal pa rin yung lining. Ang naging problema lang dito talaga, ayan, yung sabitan ng clutch spring. Yung tenga na sinasabitan.
Humaba na. Pero kung hindi nag-clutch spring si boss ng mataas, hindi ito madadali. Malamang gagamitin pa rin ito ni boss. Ayan oh, ang kakapal pa ng lining, ang ganda. Imagine 7 years. Hindi kagaya ng mga bagong FI scooter ngayon. Wala, mga sakitin na. Mahihina na ang pyesa. Ito yung kinabit ni boss na clutch spring sa motor niya. 1,200 RPM daw ito. So yan yung nakapagpabanat yung ng tenga ng lining, kaya medyo humaba. Sana sa mga susunod na scooter ay ma-improve, no, yung lining, yung sinasabitan ng clutch spring para mas humaba yung buhay kasi sayang yung lining. So ito yung ating ipapalit, King Drag lining mga boss. At eto ang isang nakakagalit mga boss. NMAX version 2. Sayang ang pyesa. Sayang ang pyesa ni boss. Hindi naman dapat masisira yung pulley nito kung original na slider piece ang nakakabit. No, lagi kong pinapaalala, huwag kayong gagamit ng aftermarket na slider piece sa inyong mga pulley. Kung stock ang pulley nyo, stock din po ang inyong gamitin. Dahil napakatigas po ng mga aftermarket na slider. Hindi siya napupudpud. Yung poste ng pulley mismo napupudpud. Kaya eto, napabili si bossing ng bago. Nakakalkalin natin naman ulit. Ayan o, tingnan nyo naman. Pudpud ang poste. Nagkaroon na ng korte. Tumangos na. Dahil ito sa nabili niyang anti-dragging kit kuno. Anti-dragging kit nyo, nakakasira po ng mga pyesa ng motor. Itigil-tigil nyo yan. Pagbebenta ng anti-dragging kit na yan, walang kwenta, basura. Ito yung slider na kinabit oh. Napakatigas nito mga boss. Mismong poste ng pulley ang masisira, hindi yung slider. Ayan, oh. Tangos na tangos. Kaya sa mga nagbebenta nito, eh medyo mag-isip-isip po kayo. No? Sinasamantala nyo yung mga customer na hindi naiintindihan yung mga pyesa ng motor nila. So sayang. Sayang ang pera mga bossing. So yun lang muna for today's video mga boss. Ride safe and God bless. Maraming salamat po.